Dapat, mga kababayan ko, may makasuhan sa kanila. Hindi ho sagot yung, eh, ang pamilya, may negosyo naman yung pamilya nyo eh. Eh kahit may negosyo pa yung pamilya nyo, ang sabi ng saligang batas, bawal makakuha hanggang fourth degree, hanggang sa apat na henerasyon ng pamilya mo ng proyekto sa gobyerno because isa ka, isa kang executive secretary ng Pangulo. Baka paghinalaan ka na merong conflict of interest na naibibigay at nai-award ng bilyong-bilyong pisong pondo na inilalaan sa project sa pamilya mo na imbis na dapat ang iba ang nakakakuha. Eh ba't hindi nyo sinunod yung saligang batas? Ba't hindi nyo sinunod yung batas na umiiral sa bansa? It means, mga kababayan ko, there is a magic. Alam mo bang ba't iniiwasan na hanggang fourth degree ng pamilya mo makakuha ng proyekto sa gobyerno kapag ikaw ay nakahalal o nakaposisyon bilang uh, isa sa mga gabinete o uh, uh, katulad ng executive secretary, mataas na position din yan, mga kababayan ko sa gobyerno? Iniiwasan niyan kasi papaburan ng papaburan mo na makuha ng pamilya mo yung mga biddings and award, may award sa kanila. Nang sa ganun, makapagtrabaho sila, makakuha sila ng kontrata, trabaho sa gobyerno.